Ni-review namin yung uh, budget ng Department of Agriculture. Uh, malaking portion doon ay yung uh, farm to market roads, no?
Mhm.
Almost sixteen billion. So tinignan namin yung history ng uh, farm to market roads. At nagulat nga kami na may mga farm to market roads doon na talagang sobra-sobrang overpriced.
Hmm. Mhm.
Uh, narinig niyo naman kahapon, no? Ang cost kasi ng D P W H is fifteen thousand per meter or fifteen million per kilometer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero si Secretary, bi- bilang dating negosyante, alam niya kasi yung mga ganitong cost.
Mhm. Hmm.
Sabi niya kaya na gawin yan at ten thousand per meter or ten million per kilometer.
Mhm. Mhm.
Pero nakita namin sa maraming mga lugar, uh, nagkakahalaga ng almost three hundred thousand per meter or three hundred million per kilometer.
Per grabe.
Uh, nung una, nung tinitignan ko nga, na, una ayaw ko nga maniwala eh, kung, kasi three hundred million per kilometer, eh parang gumawa ka na ng tulay nun eh.
Mhm. Mhm. Mhm.
No? Pero kung uh, iisipin natin, kanina lang lumabas sa news, merong four hundred twenty-one na, na ghost projects na nadiskubre na ng Department of uh, uh, Public Works.
Yan, mhm.
Walang imposible sa corruption eh.
Mhm.
No? Talagang pag corruption, gagawing ghost project, gagawing sobrang overpriced, basta lang makakubra ng pera.
So sir, dito sa nakita nyo na overpriced uh, farm to market road at saka yung ghost uh, farm to market road, same personalities, same agencies and contractor po bang involved?
Well, nakita namin na may, may trend, no? For example, for twenty twenty-three and twenty twenty-four, ang pinakamarami nakakuha ay Region five, which is Bicol area.
Mhm. Hmm. Mhm.
And then pangalawa, Region seven, which is the Leyte area, Tacloban, Leyte area.
Mhm.
And uh, nung tinignan namin yung mga contractors for twenty twenty-four, uh, tatlo doon, uh, out of the top ten are part ng fifteen top contractors sa flood control.
Mhm.
Isa na doon yung High Tone, no, which is uh, kapatid ni Zaldy Co.
Mhm.
No?
Mhm.
Uh, so, para sa akin, hindi coincidental ito lahat, eh, no?
Mhm.
Pero isa rin nakikita namin na itong mga contractors ng flood control, hindi limitado sa flood control. Meron rin silang project sa F M R.
Uh-huh.
Tingin ko may, may projects pa sila sa kalsada, may project sa irrigation.
Mhm.
Uh, hindi pa kasi na pumapasok yung budget ng N I A, you know, irrigation. Tingin ko meron rin doon.
Mhm.
So yun yung mga hinihimay namin ngayon.
Mhm. So sir, considering na parang the same person, the same personalities and agencies ang involved, sa tingin niyo dapat isama na rin ng Blue Ribbon Committee sa investigation itong issue sa farm to market road?
Yeah. Ako personally, I will recommend sa Blue Ribbon na tignan nitong farm to market roads kasi nga parehong mga contractors eh.
Mhm. Mhm.
No? At i-recommend ko rin sa I C I na tignan rin nila itong farm to market roads kasi nga unang-una sobra-sobrang overpriced from fifteen thousand per meter naging three hundred thousand per meter.
Mhm.
Talagang talagang garapalan na yung uh, overpricing.
Mhm.
At uh, yung mga contractors pare-pareho rin, kaya re-recommend rin namin sa I C I, at least ako personally, na tignan na rin tong farm to market roads.
So ibig sabihin, isa ito sa haharapin pa rin ni former Congressman Zaldy Co kasi sabi niyo nga, malaking ah, pondo para sa farm to market road napunta sa Bicol region and then yung kontratista pa eh, related oh, sa kapatid ni Congressman Zaldy Co.
Yes. Yung high tone, yeah, yung uh, kapa- oh, sa kapatid niya na pag titignan natin, 'di ba, pinakita ko during the hearing na malaking portion, almost forty-seven billion uh, na flood control projects na punta sa SunWest at sa Hightone, no?
Mhm.
Ito yung kasi itong dalawang to parang mag ano to eh, magka, mag, kamag-anak, magkapatid na contractor.
Mhm. Mhm. Mhm.
At marami nga doon nakukuha rin nila sa uh, uh, unprogrammed appropriations, no?
Mhm. Mhm.
So maganda ma-expand na rin ng Blue Ribbon at ng I C I yung uh, investigation. Uh, isama na rin nila yung flood, uh, isama na rin nila yung farm to market roads kasi nakikita natin merong ganitong um, anomalya rin.
Mhm. Pero sir, hindi limited sa Bicol region. Nationwide din po ito na may anomalya sa F M R?
Nakita namin may overpriced uh, halos halos all regions eh, no?
Mhm.
So yun lang nga, ang pinakamalaking na, kumbaga pinakamalaking na nakakuha ng uh, farm to market roads ay sa Bicol area.
Sa Bicol. Mm. So dahil overpriced, nag-suffer po yung quality ng F M R?
Well, umiksi, no?
Ah, uh, salit na malahabang...
Kasi oh, instead na mas mahaba, sabi nga ni Secretary kahapon, which validates our ano, na imbes na let's say sampung kilometro, nagagawa nilang isang kilometro o dalawang kilometro.
Uh, mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, kaya nga isa sa recommendation namin, uh, ibigay nilang sa Department of Agriculture yung pagpapagawa ng farm to market road.
Mm-hmm. Farm to market road.
Sila na magpa-bid out.
Mm-hmm.
Uh, kasi sa ngayon, ang D P W H ay kompromiso na yung uh, kanilang mga uh, uh, mga tauhan doon.
Mm-hmm.
So even mar- farm to market roads nagkakaroon ng overpriced.
Mm-hmm.
Kung ibibigay natin ulit sa twenty twenty-six, mauulit lang yung ginawa nila, no, in the past year. So ang suggestion nga namin, uh, D A na ang gumawa ng farm to market roads.
Mm-hmm. Pero sir, may capability ba ang D A na mag-implement ng ganong proyekto?
Yeah, that's a very good question. Meron sila pero alam ko hindi ganun kalaki, no?
Mm-hmm.
So kailangan, uh, kaya humihingi kami ng recommendation din kay Secretary uh, Laurel um, kung kakayanin nila. Kasi mahirap naman ibigay tapos wala silang capability, matutulog lang yung pondo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So he will get back to us. Pero nakikita ko mas amenable siya doon dahil uh, kontrolado niya yung uh, bidding at masisigurado may accountability kung, kung may overpricing yan, siya accountable at masisigurado niya na tapos yung project, no?
Mm-hmm. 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 Mhm. Sir, under proposed twenty twenty-six budget, magkano ang hinihinging budget para sa farm to market road at ibibigay niyo po ba yon considering itong natuklasan ng mga anomalya?
Well, sixteen billion ang hinihingi nila this uh, coming twenty twenty-six. Uh, yun na nga, no, kung hindi nila maayos yung kanilang proseso or hindi maayos ng D P W H yung proseso, uh, ako nagdadalawang isip rin ako ilagay yung sixteen billion sa farm to market roads kasi mawawaldas lang yung pera eh, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
So, ang aking challenge nga ni Senator Pangilinan, challenge ko rin kay kay D A Secretary, kay Secretary Tiu Laurel, na ayusin niya yung kanyang opisina para sila na mag-implement kaysa mawala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi kung mawala, apektado yung buong agriculture sector natin. Paano tayo magde-deliver ng produkto, no?
Mhm.
Pero hindi rin natin pwedeng maulit ang D P W H in the next three months, four months.
Mhm.
Uh, tingin ko matagal na pag-aayos to eh.
Mhm.
Doon ako kinakabahan dahil yung pondong ilalagay natin doon, kung parehong tao lang ang mga gagawa nun, parehong corruption rin ang mangyayari.
Mhm. Mhm.